Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating panalangin ngayon. Ang panalangin natin ngayon ay para sa pasasalamat sa bagong araw. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal at paghingi ng patnubay ng Diyos sa araw na ito. Mahal na Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may buong puso at pagpapakumbaba. Sa pagsikat ng araw, kami po ay nagpapasalamat sa panibagong biyaya ng buhay na inyong ipinagkaloob. Ang bawat umaga ay tanda ng inyong walang hanggang pagmamahal at pag-aaruga. Panginoon, sa pagsisimula ng araw na ito, aming iniaalay ang lahat ng aming gagawin sa inyo. Naway ang bawat hakbang at desisyon namin ay naaayon sa inyong kalooban. Bigyan ninyo po kami ng lakas at karunungan upang magampanan ang aming mga tungkulin ng may kasipagan at katapatan. Sa aming mga pamilya, Diyos, ipagkaloob ninyo po ang pagmamahalan at pagkakaisa. Naway ang inyong biyaya ay patuloy naming madama sa aming tahanan. Ang bawat araw na kami magkasama ay magbigay ng kaligayahan at kapayapaan sa aming puso. Sa aming mga kaibigan at mga mahal sa buhay, patnubayan ninyo po sila. Naway ang bawat isa ay maging inspirasyon at gabay sa isa't isa. Sa gitna ng mga pagsubok at hamon, naway maging matibay ang aming samahan. O Diyos, sa aming mga gawain sa araw na ito, naway maging matagumpay kami. Bigyan ninyo po kami ng lakas ng loob upang harapin ang mga hamon ng buhay. Naway ang inyong patnubay ay madama namin sa bawat oras at sandali. Sa aming mga pangarap at mithiin, Diyos, patnubayan ninyo po kami. Bigyan ninyo po kami ng tiyaga at determinasyon upang makamit ang aming mga adhikain. Naway, ang bawat pagsusumikap namin ay magdulot ng tagumpay at kaligayahan. Sa aming mga pinuno at mga taong may kapangyarihan, patnubayan niyo po sila. Naway ang kanilang mga desisyon ay naaayon sa kalooban ho ninyo. Bigyan ninyo po sila ng karunungan at puso upang maglingkod ng tapat at makatarungan. O mahal na Diyos, sa bawat araw na dumarating, patnubayan niyo po kami. Naway, ang inyong pagmamahal at gabay ay patuloy naming madama. Ang bawat umaga ay bagong simula, bagong pag-asa, at bagong biyaya mula sa inyo.
Maraming salamat po, Diyos, sa lahat ng inyong pagpapala. Ang inyong pag-ibig at pag-aaruga ay siyang nagbibigay ng liwanag sa aming buhay. Naway patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin sa umaga para sa pasasalamat sa bagong araw. Naway patuloy tayong gabayan at patnubayan ng Diyos sa bawat araw na dumarating. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.